Mahigit limampung katao ang lumahok sa isinagawang Community Guest Day sa Sariaya District. Isang araw ng kasiyahan, pagkakaisa at pag-aaral ng salita ng Diyos ang nagpatibay sa samahan ng mga dumalo. Para sa balitang may pag-asa at nagbibigay inspirasyon, narito si Novis Isaguirre.
Matagumpay na isinagawa ang Community Guest Day sa Lutucan S D A Church, Sitio Highlander, Lutucan, Sariaya, Quezon. Ito ay dinaluhan ng mga ama at ginang kasama ang kanilang mga pamilya upang makibahagi sa makabuluhang pagtitipon. Ang tema ng programa ay pag-ibig para sa lahat. Layunin ng mga isinagawang aktibidad na abutin ang mga tao sa komunidad para makadama ng pag-ibig ni Jesus, pati na rin ang iba't ibang grupo gaya ng I E L at Care Group, upang sama-samang makapakinig ng mensahe ng pag-ibig mula sa ating Panginoong Diyos. Sa unang sigwada ng umaga, masigla ang naging pagtanggap sa lahat ng fifty-three taong dumalo, mga bisita at panauhin, na mainit na sinalubong at nakipagkamayan sa isa't isa. Kasunod nito, nagsimula na ang programa na nagbigay inspirasyon at pagkakaisa sa bawat dumalo. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Pastor Arsenal na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nasusukat at hindi nagbabago. Anuman ang estado sa buhay, ipinakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa pagbibigay ng halaga, pangangalaga at pagliligtas para sa buhay na walang hanggan. Dagdag pa niya, ito ang nagbibigay ng pag-asa at katiyakan sa bawat mananampalataya.
Ako'y natutuwa at nagagalak and I'm so blessed na na-witness ko ang mga care groups at I E L dito ay talagang nagpa-function at nakita natin ang dami po nilang mga bisita. Ano po, at uh, tunay na ang Diyos ay mabuti dahil ang kanilang tema ay patungkol sa pag-ibig para sa lahat. Nang madama natin ang pag-ibig ng Diyos, na ipadama natin sa ating mga bisita at sila'y magalak din at tuwang-tuwa na kanilang nalaman ang katotohanan ito at masaya silang umuwi, nadala ang katotohanan at nagpapatuloy na nakisangkot doon sa care group nila. Kaya aming dalangin, ating dalangin, dalangin ko rin po na mga ganitong gawain ay magtuloy-tuloy, hindi lamang dito sa Lutucan, kundi sa iba't ibang mga iglesia.
Sa hapon, nagbigay ng makahulugang mensahe si Pastor Arsenal. Inihalintulad niya ang mga taong inanyayahan sa pagtitipon sa kwento ng Biblia, kung saan marami ang naimbitahan ngunit iilan lamang ang dumalo. Binigyang diin din niya ang turo ni Jesus. Anumang ginawa ninyo sa inyong kapwa ay ginawa ninyo sa akin. Ito ay nagsilbing paalala sa lahat ng kahalagahan ng malasakit at paglilingkod sa kapwa.
Nagpapasalamat po ako dahil nakadama po ako ng presensya ng Diyos.
At sa mga sinabi po ng ating pastor, masyado po akong na ano sa aking puso na talagang may tunay na Diyos.
Masasabi ko pong masaya po ang pakiramdam at nakakagaan po ng loob ang pagdalo dito sapagkat na, uh, kagaya ko po na minsan nawawala ng pag-asa, uh, ang Panginoong Diyos lang po ang tanging makakatulong sa atin sa pamamagitan ng pagdadasal at mananampalataya.
At ako po ay nagpapasalamat at kami na po ay naimbitahan na makinig ng mabuting aral ng ating Panginoon. Ah, nagpapasalamat po naman kami kahit kami po ay naging masaya sa pakikinig ng mabuting aral.
First time ko pong umattend ngayon dito sa Paanyaya. Nagpapasalamat po ako at ako'y nakarating at marami po akong nakasalamuhang tao sa mga bagay na pinagkaloob po nilang iparating sa aking isipan at sa puso. E akin po itong isinasa puso.
Tumanggap ng munting regalo gaya ng bigas at ilang groceries. Labis ang kanilang kagalakan sapagkat sila'y nabusog, hindi lamang sa pagkaing pisikal, ngunit higit sa pagkaing espiritual. Dagdag pa rito, napakinggan din ng mga dumalo ang iba't ibang makalangit na awitin na buong pusong inihandog ng mga kapatiran bilang bahagi ng naturang gawain. Tunay na damang-dama ang presensya ng Panginoon sa naturang pagtitipon. Layunin makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Novis Isaguirre, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.